Tayo po ay magpapatuloy sa ating series, Paano Manalangin at Makamit ang Iyong Pinagdarasal. Ito na po yung part nine ng ating series at ang ating pag-uusapan ay pang-apat na elemento. Hi, I'm Vic De Hoya. Welcome to Guiding. So far po ay naipaliwanag ko na ang tatlong mahalagang elemento. Ang una po ay na tayo ay manalangin na may pagtitiwala ng walang paghatol. That we pray with confidence without condemnation. Pangalawa, na manalangin tayo ng may tamang motibo. At iyon ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Again, that we pray with the right motive, and that is for God's glory. And the third, that we pray out of relationship, na kailangan nating patawarin ang iba, isantabi natin ang galit at hindi pagkakaunawaan. Dahil lahat ng mga bagay nito ay mga hadlang sa ating mga panalangin. Partikular na mga hadlang sa mga panalangin na mag-asawa. Ngayon po ay harapin natin ang susunod na mahalagang elemento sa matagumpay na pagdarasal. Ito ay may kinalaman sa bahaging ginagampanan ng Espiritu Santo sa ating mga panalangin. Ito po ay maaaring sabihin ng napakasimple. Ang tanging uri ng panalangin na katanggap-tanggap sa Diyos ay ang panalangin ng Banal na Espiritu. Actually, ito ay higit pa sa ating mga panalangin. It applies to every area of the Christian life. The only kind of Christian life acceptable to God ay pinamumunuan ng Banal na Espiritu. Paul brings this out in Romans chapter eight verse fourteen, and he says, "For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God." Akin po sa Salis Tagalog. Ang mga taong pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Yan ang bumubuo ng isang tao. Isang anak o isang anak ng Diyos. Na siya ay pinangungunahan ng Espiritu ng Diyos. You see, upang maging anak ng Diyos, dapat kang ipanganak ng Espiritu ng Diyos. Ulitin ko po. To become a child of God, you must be born of God's Spirit.
Yan ang unang karanasan without which ay hindi ka makapasok sa buhay Kristiyano. Ngunit upang mamuhay bilang anak ng Diyos, kailangan mong patuloy na akayin ang Banal na Espiritu. Ang Espiritu ng Diyos. Ngayon po, uh, sa katunayan po, maraming mga tao na ipinanganak na muli ay talagang hindi alam kung paano maakay ng Banal na Espiritu ng Diyos pagdating sa Kristiyanong pamumuhay. Ito marahil ay totoo po, lalo na sa pagdating sa pagdarasal. Ngunit sa bandang huli, sa kabanatang ito, Paul applies this principle specifically to prayer. Okay? In Romans chapter eight, verses twenty-six to twenty-seven, he says, Romans chapter eight, verse twenty-six to twenty-seven, likewise, the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit Himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. Now, He who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because He makes intercession for the saints according to the will of God. Akin po sa Salis Tagalog, tinutulungan tayo ng Banal na Espiritu sa kahinaan natin. Hindi natin alam kung ano ang dapat natin ipanalangin. Kaya ang Espiritu na rin ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pamamagitan ng mga daing na hindi natin kayang sabihin. At anumang nais sabihin ng Banal na Espiritu ay alam ng Diyos na siyang sumisiyasat sa puso ng mga tao sapagkat namamagitan ng Banal na Espiritu para sa mga mananampalataya kung ano ang ayon sa kalooban ng Diyos. Paul says that we have a weaknesses or weakness. We all have weakness. Ito ay hindi isang pisikal na karamdaman. Ito ay hindi kahit isang sakit sa pag-iisip. Ngunit ito ay bahagi lamang ng ating old carnal nature. At ang kahinaan ay ito. We do not know how to pray as we should.
There are different versions of that verse. Ang ilan ay nagsasabing hindi natin alam kung anong dapat nating ipagdasal. Ang iba naman ay nagsasabing hindi tayo marunong magdasal. I believe both are true. We do not know how to pray for, we do not know how to pray. Minsan akala natin, alam na natin kung ano ang dapat ipagdarasal. Pero hindi, hindi pa rin natin alam kung paano ipagdasal ito. Ngunit sa ibang pagkakataon ay hindi natin alam kung ano ang dapat ipagdasal o kung paano ito ipanalangin. We are at loss. Ang lunas ng Diyos para dito ay ipadala sa atin ang Banal na Espiritu upang tulungan tayo. He is the comforter, the helper, the one who comes to help us live the kind of life and pray the kind of prayers that we need. And so Paul says, dito na kapag ang, bat, kapag ang Banal na Espiritu ay pumasok. Sa isang tiyak na kahulugan, siya ang pumapalit para sa atin. As we yield to Him, ginagawa niya ang panalangin na kailangan natin sa pamamagitan natin. Paul's language is very personal dito. He says, the Spirit Himself intercedes for us with groanings too deep for words. And again, in the next verse, it says, He, the Spirit, intercedes for the saints according to the will of God. So sa isang tiyak na kahulugan, ang sikreto ng matagumpay na pagdarasal ay ang pagbaling sa Banal na Espiritu. Yielding intelligently but voluntarily to Him. At hinahayaan siya na manalangin sa pamamagitan mo ng uri ng panalangin na talagang kailangan ipanalangin. Okay? Notice that Paul says this kind of prayer can come in various ways. Okay? Ang isang paraan na siya niyang sinasabi tungkol dito ay sa mga daing na napakalalim para sa mga salita. Mahalagang maunawaan po natin na marami sa mga bagay na talagang kailangan natin ipagdasal ay masyadong malalim para sa mga salita.
The ordinary words ng ating normal na pagpapahayag ay hindi sapat para sa mga bagay na kailangan natin sabihin sa panalangin. You see, deep down inside every one of us, ay meron isang bagay na mas malaki kaysa sa ating maliit na pag naisip. It's what the Bible calls our spirit. Ang ating espiritu ay laging nagugutom at nauuhaw sa Diyos. Our spirit longs to reach for God. Our spirit has things locked up within it na nais nitong ipahayag sa Diyos sa panalangin. Ngunit hanggat tayo ay limitado sa kung ano ang maaaring isensor at itakda ng ating mga mahihinang isip, isipan, reasonable and valid, our spirit cannot fully express itself. Kaya po, isa sa mga paraan na pinapalaya ng Banal na Espiritu ang ating espiritu upang mabisang manalangin ay ang mga daing na napakalalim para sa mga salita. So that's one kind of prayer. Now, another way that the Holy Spirit can help is by giving us the right prayer. In our own language, ngunit ito ay hindi isang panalangin na sana ay ating ipinagdarasal kung iiwan sa ating sarili. Okay? Nasabi ko ko na po ang tungkol sa dalawang paraan kung saan matutulungan tayo ng Banal na Espiritu ng manalangin. Ang una ay ang mga daing na napakalalim para sa mga salita. Isa pa ay ang pamamagitan ng pagbibigay sa atin ng isang panalangin sa ating sariling wika, ngunit hindi ito isa na maaari nating maisip kailanman. Okay po? Ngayon po, may ikatlong paraan kung saan matutulungan tayo ng Banal na Espiritu na manalangin, at iyon ay sa pamamagitan ng isang prayer language. Okay? In an unknown tongue. This is spoken about, of course, many times in the New Testament. Some people find it hard to understand. The truth of the matter is, it cannot be fully understood. Isa ito sa mga aktibidad ng ating espiritu.
na higit pa sa kakayanan ng ating maliit na isip na ganap na maunawaan. Ngunit salamat po sa Diyos, ang karanasang Kristiyano ay hindi limitado sa kung ano ang maaring maunawaan ng ating isipan. Thank God that we have a God that's bigger than our little mind. At isa sa mga paraan kung saan pinalaya tayo ng Diyos from the tyranny of our mind over our total lives is by giving us, through the Holy Spirit, a prayer language. We are praying in a language that's very real. But it's not a language we ourselves understand. Ibinibigay na lang natin sa Banal na Espiritu at hayaan siya na ipagdasal sa pamagitan natin kung ano ang kailangan ipagdasal sa bagong wikang panalangin nito. Okay po. Ngayon po, sa buong mundo, milyon-milyon tao are entering into this experience at naki-, nakita eksaktong tumutugpa, tumutugma ito sa kung ano nakasulat tungkol dito sa bagong tipan. So, listen po to what Paul says about it in First Corinthians chapter fourteen, verses two to four. And it says, For he who speaks in a tongue does not speak to men, but to God. For no one understands him. However, in the Spirit, he speaks mysteries. But he who prophesies speaks edification and exhortation and comfort to men. He who speaks in a tongue edifies himself, but he who prophesies edifies the church. Ay po sa Salis Tagalog. Ang tao nagsasalita sa ibang wika na hindi niya natutunan ay nakikipag-usap hindi sa tao kundi sa Diyos. Dahil wala naman nakakaunawa sa kanya. Nagsasalita ng mga hiwaga sa tulong ng banal na Espiritu. Ngunit ang taong nagpapahayag ng mensahe ng Diyos ay nagsasalita sa mga tao upang sila'y matulungan, mapalago at mapalakas ang loob. Ang nagsasalita sa ibang wika na hindi niya natutunan ay pinapatibay ang kanyang sarili. Ngunit ang nagpapahayag ng mensahe ng Diyos ay nagpapatibay sa iglesia. Ano daw po ang ginagawa natin kapag nanalangin tayo sa wikang ito ng panalangin? Itong hindi kilalang wika. Paul says we're doing three things.
Una sa lahat, direkta tayo nagsasalita sa Diyos, hindi sa tao. Yun ay isang pribilehiyo sa sarili na makapagsalita ng direkta sa makapangyarihan ng Diyos. Secondly, he says, in our spirits, we are speaking mysteries. Things too deep and profound para lubusang maunawaan ng ating maliit na isipan. Pangatlo, sabi niya, kapag nagsasalita tayo in a tongue, we are edifying or building ourselves up spiritually. Na hindi talaga naiintindihan ng ating isip ang lahat ng nangyayari. So Paul returns to this in First Corinthians chapter fourteen verses fourteen to fifteen, and he says this, For if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding is unfruitful. What is the conclusion then? I will pray with the Spirit, and I will also pray with the understanding. I will sing with the Spirit, and I will also sing with the understanding. Akin po isasalin sa Tagalog. Kung nanalangin ako sa ibang wika na hindi ko natutunan, nananalangin nga ang aking espiritu, ngunit hindi naman naintindihan ng aking isipan. Kung ganun, ano ang dapat kong gawin? Manalangin ako at aawit sa pamamagitan ng aking espiritu kahit hindi ko ito naintindihan. At mananalangin din ako at aawit sa paraang naintindihan ng aking isipan. So pansinin po natin na mayroon tayong iba't ibang pagpipilian kung paano manalangin. Sometimes we pray with the mind, we pray with words that we understand, but we trust the Holy Spirit to correct us. Sa ibang pagkakataon ay binibigyan natin ng pahinga ang ating isipan at hinahayaan natin ang Banal na Espiritu na pumalit. At sa pamamagitan ng ating Espiritu ay nanalangin gamit ang isang wika at mga salita na hindi natin naiintindihan. But we know according to the according to Scripture that we are speaking to God, that we are speaking mysteries. We are sharing God's secrets, and that we are edifying ourselves. Ngayon po, ang isa pang mahalagang aspeto ng panalangin ay na ito ay isang pangunahing sandata ng spiritual na pag pakikipagdigma. In Ephesians chapter six, Paul is talking about spiritual warfare, and he says in verse eighteen, Ephesians chapter six verse eighteen, Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this and with all perseverance and supplication for all the saints. Akin po sa Salis Tagalog. At manalangin kayo sa lahat ng oras sa tulong ng Banal na Espiritu. Ipanalangin niyo ang lahat ng dapat ipanalangin. Huwag kayong magpabaya. Patuloy kayong manalangin lalo na para sa lahat ng mga pinabanal. This is in the context of spiritual warfare, warfare prayer. Bukod sa iba pang mga bagay, ay isang napakalaking spiritual na sandata. Again, this is in the context of spiritual warfare prayer. Listen to what Paul says in Ephesians chapter three verse twenty as we close for today. Ephesians chapter three verse twenty. Now to Him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Sasali ko po sa Tagalog. Purihin natin ang Diyos na makakagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. So pansinin po na ang sagot sa ating mga panalangin ay nakasalalay sa kapangyarihang kumikilos sa loob natin. Ano po ang kapangyarihan na yun? Ano po ang kapangyarihan na yun? Of course, it's the power of the Holy Spirit. The more He works within us, the more effective our prayers are. Okay po. So, sa susunod po nating, uh, that will be the last series. At meron pa po isa pong elemento. Ang last na element na sa matagumpay na pagdarasal na harapin natin. Ang panghuli. Ayon sa salita ng Diyos. Again, this is Vic De Hoya. God bless and God loves you.